Hello, what's up mga kaoman? Welcome po sa panibago ko na naman vlog. Sa video ko pong ito ay ipapakita ko sa inyo ang paghahanap ng razor clam o baloog. Kaya't kung gusto mo itong makita, manatili ka lamang nakatutok hanggat sa huli ng video ito. Kaya't kung naiinip ka na, magsisimula na tayo. Ayan guys, narito ko ngayon sa mangrove area para ipakita sa inyo kung paano maghanap nung tinatawag na razor clam o baloog. Kaya't kung gusto mong makita, tara na! Ayan guys, kailangan mo lang hanapin ang butas niya sa ibabaw. Katulad ng isang yan, yan ang butas ng razor clam o baloog. Kailangan natin maghanap ng medyo malaki para naman malaki ang laman. Ayan guys, may nakita akong medyo malaki. Ayan siya. Ayan. Ayan ang butas ng razor clam. Ayun. Ayan siya. Ayan ang huhukayin natin. Ayan. Kailangan natin siyang tutukan ng camera para walang daya. Kailangan siyang hukayin dito sa bandang ibaba para i-shortcut, para hindi maligaw, para naman hindi mawala ang kanyang butas. Saka siya susundutin ng pangkalawit. Ayun. Ito na natin siya kagad. Ayun siya guys, oh. Yan ang razor clam. Ayun, oh. Halos isang talampakan ng baon niya. Siguro kaya tinawag siya na razor kasi kahawig niya ang labaha. Ayan guys. Napakasarap nitong razor clam na ito kapag niluto mo. Malambot ang laman niya. Wala siyang pinagkaiba sa tahong. Pero iba ang laman niya. May dalawang parang bibig o dila sa loob nito kapag nilaga mo siya. Ayan o.
Ayan guys, salamat sa panonood at kita-kita tayo sa susunod ko pang mga video.